Gusto mo bang mag-relax sa Samal Island? Magtampisaw sa dagat? At may mga kwartong ubod ng ganda? Tara, samahan mo ko. Tambay muna tayo. Magmula nga pala sa May Westport, nasa 2 minuto lang itong pupuntahan natin mga idol, no? Kung makikita nyo sa mapa, bali ang kulay red mga idol is dyan tayo pupunta. Yan yung pupuntahan natin na resort, no, dito sa Samal Island. Ang pamasahe naman, pag sumakay kayo ng tricycle is 40 pesos per head. Sinasabi ko na sa inyo mga idol kung magkano ang pamasahe dito para hindi kayo mabudol ng mga driver. Sa mga turista naman, kung sasakay kayo ng tricycle, pag-usapan nyo ng maayos ng driver kasi nga baka hindi kayo magkaintindihan. Is yung 40 pesos is per head yun mga idol, no? So halimbawa, ikaw lang mag-isa ang sasakay sa tricycle, by ano yun sila yung minimum nila is nasa 5 tao. Kaya obligado ka na babayaran mo pang 5 tao na pamasahe. Kasi nga mahirap naman na ikaw lang ang ihatid, ilugi din sila mga idol kung ikaw lang ang ihatid mag-isa. Kasi nga ang mahal na ng gasolina ngayon. Kaya naman kung ikaw lang mag-isa is automatic yun, 40 times 5, magkano yun? 200. So 200 yung pamasahe mga idol pag ikaw lang mag-isa ang pupunta dito. Parang automatic na kasi yun mga idol yung parang pakyawan system na yun, yung ikaw lang ang mag-isa. Kung marami kayo, abot kayo ng 5, edi 40 pesos per head lang ang babayaran nyo. Mula nga pala sa sementong daan, nasa 250 meters yung gantong kalsada, no, bako-bako, papasok ng resort. At sa wakas, no, matapos ang ilang minutong biyahe, nakarating na rin tayo dito sa ating pupuntahang resort. Ito nga pala mga idol, ang pangalan ng resort na to is Sands and Shores Beach Resort. Located yan dito sa Barangay Caliclic, Samal Island. Pila yung bayad, ma'am?
Sama sa pictures. 150 later po.
150?
Yes po.
Wala yung discount.
Naka-discount po yan po.
So yung entrance is 150, no? Room rates naman ay yan. Yan yung presyo nila mga idol, no? Meron silang tag 2.5 yung kanilang
Senior, ma'am, na discount. Estudyante. Sa food lang. Estudyante.
Joke lang po. Shout out nga pala sa'yo, ma'am. Ang bait niyo po sa akin. So yun nga, no, nakapasok na tayo dito sa loob ng Sand and Shores. Ito nga pala yung kanilang kainan, no? Masasarap din yung mga pagkain nila dito. At syempre, di pa huhuli yung view at ang simoy ng hangin, ang sariwa mga par.
Eto naman yung swimming pool nila, ang ganda, super. Tingnan nyo naman. Ang ganda ng kanilang swimming pool. Pwede kayo dito maghugas ng paa. Hindi, joke lang. Pwede kayo dito maligo mga par. At syempre, pwede kayong maglaro dito sa buhangin. At ang dagat mga par, no, ang linaw. Tingnan nyo naman yung dagat. At kunting paalala nga lang pala mga par, pag may dala kayong mga bata dito, bantayan nyo. Kasi nga baka matulad kayo nung nakaraang araw, may nalunod doon sa isang resort, isang 3 years old na bata. Di nila namalayan na yung bata is pumunta pala sa swimming pool. Ganun naman talaga pang mga bata eh. Pag nakakita ng tubig, lalo na pag sa swimming pool, eh napaka-attractive niyan sa kanila. Iyon, di nabantayan. Madaling umaga, alas 6 ng umaga, nung nakita yung bata, wala na. Huwag nating iasa sa lifeguard ang kaligtasan ng ating mga anak par. Kasi nga, minsan, busy din yung mga yan. At saka, sa dinami-dami ng mga turista na naliligo, di lahat mababantayan nila. Kaya, be responsible na din, no, sa lahat ng mga parents na magpupunta ng Samal para mag-enjoy. Baka matulad kayo nun. Kung makikita nyo mga par, sa lahat ng resort dito sa Samal ay may mga bakod na kawayan. Sinadya nila yan para protection sa mga bisita nila. At the same time, wag na kayong lumampas dyan par. Kasi nga pag lumampas kayo dyan, medyo malalim na at saka risky. Malakas yung current sa ilalim ng dagat. Baka ano pang mangyari. Corkage, di natin alam eh, di natin natanong. Kaya kung gusto nyo pumunta dito mga par, paki-PM na lang sa Facebook page nila. Sands and Shores, Samal Island. Doon na lang kayo mag-inquire para malaman nyo yung gusto nyo malaman sa Corkage, magkano yung iba pa nilang rooms. Ako kasi par, hindi na ako nag-overnight dito. Dumaan lang ako dito para masilip yung pasilidad nila at kung gaano kaganda itong resort na to mga par. Oh, sulit naman talaga. Mare-recommend ko talaga sa inyo itong mga par. Ang ganda ng resort na to sa Samal Island. Kaya mga par, wag na tayong puro drawing lang. Gumala na tayo. Chill-chill din pag may time kasi nga yung trabaho, andyan yan. Yung happiness kasi mahirap nang ibalik. Yung kung baka yung oras, mahirap na ibalik. Kaya habang may oras, bigyan din natin ng reward ng ating sarili. Huwag puro trabaho lang mga par. Nakaka-stress yan.
Sa lahat nga pala ng nag-inquire sa akin, no, nung nag-PM na magpa-drone, magpa-vlog sa kanilang mga resort, lalo na doon sa may Bukidnon area, pasensya po, wala po tayong oras sa ngayon. Eh, kasi nga busy tayo eh. May trabaho din tayo, mga par. Di tayo tulad ng iba na puro gala-gala lang, full-time na kumbaga, full-time vlogger. Eh tayo, nagsisimula pa lang tayo, mga par. Salamat nga din pala sa mga nagsuporta, nag-like and follow at sa aking YouTube channel, sa lahat na nag-subscribe. Maraming salamat, mga par. Ingat po kayo. God bless. Hanggang sa susunod na episode na naman, mga par. Kita-kita muli po tayo.